Ang takot sa digmaan o anumang kaguluhan ay isang natural na reaksyon. Ngunit bilang isang Kristiyano, maaari tayong magkaroon ng kapayapaan sa pamamagitan ng pananalig natin sa ating Panginoong Diyos. Narito ang tatlong paraan ng Diyos para mawala ang takot sa posibleng digmaan. Una, pagkakaroon ng tiwala sa pagkalinga ng ating Panginoon. Awit forty-six verses one to three, ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan at handang saklolo sa kabagabagan. Kahit sobrang gulo na ng mundo, ang Diyos ang ating ligtas na kanlungan. Ang pananalig sa kanyang kapangyarihan at proteksyon ay nagbibigay ng kapayapaan sa kabila ng ating mga takot. Pangalawa, pag-alala na ang Diyos ang naghahari. Isaiah forty-one verse ten, ako'y sasa iyo, huwag kang matakot. Ako ang inyong Diyos. Hindi ka dapat mangamba. Palalakasin kita, tutulungan kita, iingatan at ililigtas kita. Ang Diyos ay supremong Panginoon ng kasaysayan at wala pa siyang binigo. Kahit may digmaan, ang kanyang paghahari at plano ang mananaig. Pangatlo, pananalangin at paghanap ng kapayapaan sa Diyos. Filipos four verses six to seven, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat sa pamamagitan ng pananalangin na may pagpapasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos ang siyang mag-iingat sa inyong puso at sa inyong pag-iisip. If you agree, type amen, follow and share. God bless.